Na para bang hindi ko na rin alam kung paano tatapusin itong mga kinalat ko. Ayun na nga mga Mars, eto nga, kadugtong lang naman ito no naglinis nga ako dito sa aming munting tindahan. Sa totoo lang mga Mars ko, sa video talaga sobrang bilis ko lang natapos maglinis. Pero Diyos mio, napakadami talagang ligpitin at inabot talaga ako ng ilang oras. And sa puntong ito nga, ayan, binabalik ko na nga pala yung mga tinanggal ko dito. Lalong-lalo na nga itong mga lagayan nga ng gamit ni Tantan kapag nga papasok siya sa school. Yung mga Mars ko, medyo napapaisip talaga ako ng mga point na to. Kasi sabi ko naglilinis ako, pero bakit parang dumadami lalo yung kalat? <laughs> Alam mo yun, yung tipong meron kang inalis na isang bagay or mga gamit, tapos meron ka na namang makikitang kalat. Diyos me. Kaya ito rin talaga yung napag-decide ko mga Mars ko, alas 10 talaga ako ng gabi naglinis neto para nga yun, wala akong mapagbubuntungan ng galit ko kapag sobrang irita na ako. Oy, aminin, kasi kapag meron talaga tayong kasama sa bahay, tapos naglilinis tayo, alam mo yun, di ka makafocus sa ginagawa mo, tapos meron mga paikot-ikot, may lakad ng lakad, ganun. So feeling ko, mas hindi ako natatapos, basta gulong-gulo ako, ganun. Mas gusto ko talaga naglilinis ako mag-isa. And ayun, sabi ko nga sa inyo, parang nga wala rin kontra kung saan ko ilalagay yung mga gusto kong ilagay na gamit. Pero alam nyo ba mga Mars ko, sa puntong ito, hindi ko na rin talaga alam. Hindi ko na alam kung paano uumpisang iligpitin ulit tong mga nilagay ko dito. Tipong mapapasabi na lang ako, ano ba to? Bakit parang hindi siya natatapos? Talaga as in mga Mars ko, meron na rin talaga akong mga natapon ulit dito ng mga gamit na hindi naman namin kailangan. Pero hindi pa rin talaga siya nawawala. Tapos ayan dito sa kabilang side, meron pang mga parcel na dagdag gamit nga ulit. Diba? Ginusto mo yan te, panay ka nireklamo dito. <laughs> Pero syempre, ayun nga, magreklamo lang ako. Pero tutuloy-tuloy ko naman yung paglilinis dito. Ayun nga mga Mars ko, nagpahinga nga muna ako saglit. Pero maya-maya nga lang, ito si Jowa ay bumaba para nga daw tulungan ulit ako. Sa totoo lang mga Mars ko, si Jowa nga dyan ay medyo pagod dahil nga kakatapos sila maglagay ng wall putty. Pero ayun, hindi naman din sila talaga daw matatahimik sa taas kapag nga hindi kami kumpleto na magkakatabi nga sa higaan. Kaya naman ayan nga, habang ako ay nagpapahinga, tinatapos niya na rin talaga yung mga dapat kong gawin. O, diba? Thank you, thank you so much. Dahil dyan, alam mo na. <laughs> Konti na lang naman din ito mga Mars ko at ayan, sineseparate niya na nga ulit yung mga pwede nang itapon at itatabi lamang. Siya mga Mars ko, hanggang dito na lang muna. Yun lang. Bye-bye.
Passive income ba kamo? Bakit hindi mo subukan ang Piso Wi-Fi ng Share Wi-Fi?
Basta may internet ka sa bahay, pwede ka nang kumita. Maglagay ka lang ng Share Wi-Fi vending machine at automatic kang may kita araw-araw. Habang may nagko-connect, may pumapasok na income.
Easy, di ba? Check mo sa comment section kung paano maka-order ng sarili mong Share Wi-Fi vending machine.